So yan guys, ceramic coating yan ang ginagamit namin. So papakita namin sa inyo kung paano siya i-apply. So yan, gamit lang kayo ng dalawang basahan. Yan. Yun. Ganun lang po, easy to use lang siya. So yan naman ang ginagamit namin para sa mga headlight ng mga naninilaw. So ito po yun. Pwede siya sa mga gasgas, sa mga espalto, sa mga paint transfer, pwede niyo po siya magamit. Yun yung kinaganda sa kanya sa product na ito. So ito naman yung ginagamit namin acid rain remover. Para naman yan dito sa mga salamin na may mga watermarks, mga acid rain. So yun yung ginagamit namin. Acid rain remover. Montage. So yun naman yung outcome. Yan, ganyan na po siya. Yan. Yun.
Parang di naman nakakapit yung ano.